Guys, magluto tayo ng ginataang galunggong ngayong lunch. Hello guys! Tayo ngayon ay magluluto ng ginataang galunggong. Uh, pinahiwa ko na yung mga sibuyas dito sa anak ko. Tapos, uh, hinugasan ko na yung mga pechay. Hinanda ko na rin itong mga gata. Okay, hinihiwa pa rin niya yung mga panglahok natin dito. Uh, kailangan merong sibuyas, bawang, at luya para tanggal ang lansa dahil isda yung ating niluluto. Uh, siya nga yung nakatoka mag uh, hiwa para matuto naman siya kahit papaano. Ayan, turuan natin silang maghiwa ng mga kahit napakasimpleng trabaho lang to, eh, matu- may matutunan pa rin sila. Medyo naparami yata yung lahok natin. Ang tagal-tagal niyang magayat. Ito naman ay tapos na yung paghihiwa at nakalimutan ko sabihin na meron palang kamatis. Ako na po yung naghiwa ng kamatis kasi baka hindi niya pa rin alam, madurog lang yung kamatis. Uh, correction, kamatis po pala. Uh, nakikita niyo naman ngayon dito, naglagay ako ng bagoong. Yan po yung magpapasarap ng ating ginataan. Sa amin pong mga Bicolano, Bicolana, ang pagluluto po namin ng ginataan ay bagoong isda po yung nilalahok namin para mas malasa. Yan nga po, nakikita nyo na ilagay na namin yung gata, hinahalo-halo para medyo ano natin to, papa igahin bago ilagay yung gulay at mga isda. Isusunod natin ang gulay at isda dito pag kumulo na sila. Okay? Yan, pinalagyan ko muna ng paminta para mas masarap ang aroma. Halo. Halo-halo para mag-spread yung lasa. Yan, kumukulo na po siya. Nakikita nyo naman, para siyang naglalatik na. Uh, pwede na nating ilagay dyan yung isda at saka yung uh, pechay. Pagsasabayin po natin siya kasi pareho lang naman na sigurong paglam-, ang lalambot sila dahil ang isda ay madaling palambutin. Okay, para hindi madurog. Nakikita nyo, nailagay na natin ang pechay. Then, lagyan natin ng sili para mas matanggal pa ang lansa. Siguro naman di na natin malalasahan ang lansa. Nakikita nyo nga po, meron akong talong doon. Hindi ko muna nilagay kasi hindi maganda ang talong pag durog. Yan, pakuluan lang natin uh, para uh, maluto ang pechay. Next naman, ilagay na natin itong galunggong. Pinalagay ko na rin dito sa aking helper. Siyempre, yung helper ko, yun yung anak ko. Ayan, hindi niya po, sabi ko ayusin niya yung salansan pero hindi niya kaya dahil mainit daw. But it's okay lang naman for me. Ayan, nailagay niya na nga lahat. At uh, inayos ko na lang. Ako yung nag-ayos nito, yung gamit ko ang sandok. Okay. Papantayin ko lang yan para maganda naman siyang tingnan. And pagkukuluan ko siya ng medyo matagal para ano, para masarap. Kasi pag mas matagal na pagluluto sa gata, sumasarap siya. Diba? Okay, takpan muna natin. Uh, hintayin natin silang kumulo. Uh, nakita ko yung cake dito sa aming ref, kaya kumain muna kami. And then nakikita nyo naman po yung uh, ano, pechay. Medyo durog na pero okay lang. At kakain na nga po tayo. Ayan na nga po yung ating ginataang galunggong na may pechay.
Kain na tayo, guys! Thank you for watching!
Wow!